Hi! Assalamualaikum! Panibagong araw, panibagong buhay, panibagong lamon naman tayo ngayong araw. Ngayong araw nga pala ay dahil tapos na rin ako sa trabaho ko. Yun, tapos na naman sa trabaho. Niyaya ako nitong kasama ko. Hoy, kasama. Niyaya pala ako nitong Indiang Hilaw, itong driver ng amo ko. Sabi niya sa akin ay magpunta daw kami sa India Jipatra. Magkakaroon daw sila ng bonding kasama yung mga pamilya niya. Eh sabi ko naman, for the go. Kaya naman nagpaalam agad ako sa amo ko. Sabi ko sasama ako sa driver na Indiang Hilaw. Alam niyo naman pagdating sa pagkain ay hinding hindi ako makakahindi kasi yan talaga yung weakness ko. Weakness! Pagdating nga namin dito sa India Jipatra ay na-amaze talaga ako kasi may kanal, may pato, may mga mantika rin, may lumpia. Sabi ko parang Pilipinas lang. Namiss ko tuloy sa Pilipinas. Dito pala ay nagluto sila ng lidap tsaka impis. Meron din pala dito sa India Jipatra ng mga impis at lidap. Ito nga pala yung kamag-anak ng Indiang Hilaw. Kung makikita ninyo, andito na naman yung anak ng Indonesia. Ang ingay-ingay na naman ng cockroach ng amo ko. Ito nga pala ay nagsimula na itong Indiang Hilaw na linisin itong isda. Pagkatapos niyang linisin ay nilagay na niya sa ihawan. Bago nga pala niya nilagay dyan sa ihawan ay nilagyan niya muna ng asin. Nilagyan din niya ng lemongrass para daw hindi malansa. Kasi nakakawala ng lansa yung lemongrass. Kakamadali nga nila ay nahuhulog tuloy yung isang isda. Kasi nga sabi na nila ay gutom na daw sila kasi hindi daw sila nananghalian. Abay sabi ko grabe naman kayo, dapat nananghalian kayo para pag matagal ay hindi kayo magugutom. Dito nga pala sa pamilya ng Indiang Hilaw, pag nakikita-kita sila or nagkakaroon sila ng bonding, ang bawat isa ay may dalang pagkain. Minsan kung wala ang dala ay okay lang. Para sa akin maganda yung ganon kasi kahit konti yung pagkain pag nagkakasama-sama ay dumarami rin. Pero kung hindi naman kaya ay huwag ipilit kasi masasaktan ka lang. Uy! Habang hinihintay nga namin na maluto yung isda ay nakipagkulitan muna kami dito sa anak ng Indonesia. Tapos nag-video na rin kami dito sa labas ng bahay. Kung makikita ninyo, napakaganda ng area. Ang linis ng mga pato dito kasi nakakaligo araw-araw. Tahimik rin pala dito kasi wala itong kapitbahay. Tapos wala masyadong mga motor na dumadaan kaya napakatahimik. Dahil nga sa paglibot-libot namin ay hindi namin namalayan nasunog na pala itong isda. Hindi naman totally sunog pero yung kaliskis lang talaga niyong nasunog pero masarap naman. Pagkaluto nga ng isda ay naghanda na rin sila. Kumuha lang pala sila dito ng dahon ng saging. Hindi na rin pala sila gumamit ng mga plato para wala na daw silang mahugasan ng mga plato. Hoy, mga tamad yarn. At yan na nga, nagsimula na rin kami kumain. Nagmikos-mikos na rin kami dito. Yan lang for today's video. Thank you for watching. Please follow, like, and share. Bye-bye! Um, mm, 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 mm.